Ayan, eto magdidinengdeng ng papaya. Linagay ko na yung bagoong at saka yung sahog na inihaw na isda. Tapos lagay ko na rin yung papaya and then takpan at pakuluan. Pag medyo luto na, ilalagay na rin yung mga dahon. Eto, may dahon ng malunggay, kamote, at saka saluyot. Yung saluyot, frozen na yan na binili ko kasi wala na akong tanim. Malapit nang maluto. Eto, hinahanap ko ngayon yung isda kasi ilalagay ko na sa ibabaw dahil ayaw kong madurog sa ilalim para hindi magkahiwa-hiwalay yung tinik, para hindi maisama sa mga dahon pag kumain. Ayan na yung isdang sahog, nahanap ko rin. Ganyan lang siya, ilagay lang sa ibabaw para hindi siya madurog. Ayan, titikman na natin kung tama lang yung timpla niya.
Sarap. Pipigaan ko siya ng dalawang lemon.
Eto, pipigan natin siya ng lemon juice para dagdag sa lasa niya. Kasi ganyan yung sa amin, pinipigan ng kalamansi, lalo na pagluto na at puro saluyot yung dahon. Luto na ang aking dinengdeng na papaya. Thank you for watching!